Okay guys, nandito tayo ngayon at magkakat tayo ng kangkong. I papakain natin sa ating mga alagang itik. Ito na siya. Para makatipid tayo, papakainin natin ng kangkong at imimix lang natin ng feeds. Kasi nangingitlog na na yung ating mga itik. Kaya kailangan natin siyang pakainin ng maayos. Ito yung kinaroroonan ng ating mga alagang itik. Pansamantala dito lang muna sila dahil pinapagawaan pa natin ng kaukulang pabahay. Itong pag-iitikan namin guys ay trial lang muna. Uh, tinitingnan natin kung talagang may kikitain tayo sa pag-iitikan. Kaya habang nagsisimula ay minimix muna natin yung feeds nila upang hindi tayo magastusan ng todo dahil nga sa nagsisimula pa lang tayo. So far, kahit ganito yung sistema ng pagpapakain namin, ay maayos naman yung pangingitlog nila at may kinikita naman kahit papano at nakakabawi rin sa puhunan sa binibiling feeds. Kaya sa mga susunod po naming mga videos ay makikita po ninyo ang kalalabasan sa sinisimulan po naming itikan. Kaya kung bago lang po kayong nanood dito sa aming channel, ay pakihit nyo na lang po ang subscribe button at pakilike nyo na rin po ang videong ito. Maraming salamat! Happy farming!